Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Chris lang po ang nakakagawa ng ganito, no? At uh, dito po ay makikita po natin ano, na may mga sinabi etong si Crista, no? Ganon din po si Kalingap Mikoy. Ano, pero sa mga love team ay talagang Mikris lang ang nakakagawa po ng ganito. Ah, papanoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Napia, at siyempre mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay talagang uh, Mikris lang ang nakakagawa po ng uh, ganito. Ano po, at dito ay may mga sinabi etong si Crista, ano, ganun din po si Kalingap Mikoy. Ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Ayan, no, portahan po natin, ano, Kalingap Rab.
Crista! Ambassadress. And of course, dagdagan pa natin ang pinakasayang pamilya ng Velvet Box with our ambassador, Mikoy! Ladies and gentlemen,
Ayan po, magandang gabi po sa lahat. Ayan, syempre, unang-una din po, nagpapasalamat ako kay Tito, kay Tita, kay Kuya Jack, ay kay Ate Jack at kay Kuya Rab. At sa mga nandito din po, ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, di ko po in-expect na, ano, na magiging isa din po ako na isa sa ambassador na kukunin po ngayon. Ayan, Napakalaking tulong po yun. Siyempre, sa pag-aaral ko po, sa, sa amin, sa mga K-Angels, ayan. Kaya maraming maraming salamat po. Ayun po, gaya po ng sabi nila, ayan, gagawin pin- din po namin yung best namin para mas lalong umangat at makilala ang Velvet Box. Yun lang po.
Ayun, ah, magandang gabi po sa lahat. Ah, gusto ko lang magpasalamat kila ano, press, kila C E O, ah, kay Sir June, Ma'am Tin, and kay Kalingap Rab po. Ah, sa pagtitiwala na yun, napi-, isa ako sa napili bilang ah, ambassador ng Velvet Box po. So yun, ah, pagbubuti, ah, ah, pinapangako ko po pagbubutihin ko lahat. And yun, maraming maraming salamat po.
Mikoy, Crista, and Fred.
Ah, medalya.
Congratulations once again, officially part of the Velvet Box family. Palakpakan po natin again, Mikoy, Crista, and Fred. Everybody's ready and excited para sa special performance. Ibibigay sin sa atin po yan, mga kaibigan, ang pinakahintay ng lahat, ang Team Mikris, Mikoy, and Crista. Palakpakan po.
Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang, ngunit mahal ko. Di bale na lang. Ngayon, araw-araw lumilipas ang panahon, kalimutan, di malayo sa isip ko. Di ikot na lang ako. Bigla na naman nagbago nga niya. Pagkakataon ko nang mapasagot ko na siya. Sinabi ko'y di mabili. Hiya muli, eh, hindi ko na alam kung pa, di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya niya? Di bale na lang kaya.
Ngunit mahal kita.
Di bale na lang. Bakit ka naman? Ano pa ba kayang paraan? Pero kung kailangan mo naman ako, matakbo. Unang momento, may komento. Friendship natin like invento. And nilalagnat so hot. Tina, on the spot, you have to be friends at di ka. Tas something na dati wag nang ulitin. Kung di pwede wag pilitin minsan. Ang sabi niya sa akin, sandali na lang. Akala ko naman ay sigurado na ako. Hindi na bitin ako. Take note. Ikaw pala sa umaasa kahit balasa at sa mas pa kaysa Abaranto. Na engkanto ng dahil sa'yo, na in love sa tulad mo. Ikaw ba ang tama o mali? Kaya naman, ngunit mahal. Di ba na lang? Hindi ko na alam kung di ba na lang kaya ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di ba na lang kaya? Nothing's gonna stop us.
Ooh, what I need is you.
You're all I ever need.
And all that I want to do
Just hold you forever, forever and ever.
Hey!
And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if it's words out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us.
Napanood po natin yung video, no? At doon nga po ay talagang nagpasalamat etong si Micris. Ano po sa Velvet Box, ano? Ganun din po siyempre sa Kalingap, ano? Naman po ang katotohanan, kung hindi naman po dahil sa uh, Kalingap, ay uh, hindi niya po mararating sa ngayon yung kanyang uh, nalalasap sa buhay na kaginhawahan, ano po. At siyempre, Ganun din po si Kalingap Mikoy, ano, laking pasasalamat din po niya, ano, at ngayon silang dalawa ay uh, parehas na pong ambassador, ano po, ng Velvet Box, ano. At dito nga, pagka po sila ay nag-online selling, ay talagang malaki rin po ang kanilang kinikita. Ano po, kaya gayon na lamang ang kanilang pasasalamat, ano po. At uh, nag-perform pa itong dalawa, no, si uh, Crista at si Kalingap Mikoy. At talagang sa mga love team ay sila lang po ang nakakagawa ng ganito, no. Nagjujuwit po sila, no. At parang nagsasagutan ng mga kanta. Ano po, magandang tingnan, ano po, kaya marami pong viewers ng uh, Mikris ang talagang uh, naaliw, ano, dahil po doon sa kanilang ginagawa. Ano po, at uh, siguro ay talagang uh, ito na ang umpisa, no, ng magiging uh, matagumpay, ano po, ng kanilang buhay, ano. Sa, sa bagay, noon pa man, ano, nung uh, na-vlog po ng uh, Kalingap etong si Crista, ay talagang nag-umpisa na po ang biyaya na dumating sa kanya. Ano, at eto na nga, ano, ngayon ay sunod-sunod na, ano po, yung uh, blessing na dumarating sa kanya. Nakakatuwa naman, ano po, na ganun ang nangyayari ngayon sa buhay ni Crista. Ano po, kaya malaking salamat siyempre una sa lahat sa ating Panginoon, pangalawa doon sa Kalingap, ano, at pangatlo doon po sa mga sponsor na hindi nagsasawang tumulong, at ganun din siyempre sa mga viewers na lagi nag-aabang, ano po, dito sa Mikris, ano. Hindi lang po sa Mikris, ha, pati po yung mga ibang love team ay uh, suportahan po natin, ano, at wag po natin skip yung ads sapagkat napakalaking bagay po noon kapag hindi po natin ini-skip yung ads. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.